Apat. Ito yung kukunin natin. Mm. Oh, wow. Ang laki ng sipit.
Muntik na.
Ang laki ng sipit niya mga kabukids. Oh. Ayan mga kabukids, masarap po ulit ang ating ulam for today. Meron po tayo dito mga alimango. Uh, apat na peraso. Nabili po namin kanina. At ito po ay isang kilo, apat na sila. Ayan, sisigla pa oh. Mga bagong huli daw ng naglako. Kaya binili na natin para may pang-ulam tayo ngayong araw na to. Matapang tong dalawang ano ah. Dalawang tigisa ang sipit. <laughs> Kabilaan sila, kaliwat kanan. Ito po ay may natirang sipit sa kabila, kaliwa. Ang laki oh. Ang laki ng sipit niya. Ito naman sa kanan. Siguro mga naka, nakabitaw ito noong unang beses silang nahuli. Kaya ganyan. Mahirap siyang linisan kapag hindi sila, ay kapag active sila masyado. Masisipit tayo niyan, delikado. Kalaki oh. Yung daliri ko, kasyang-kasya dito. Oh. <laughs> Pag naipit yung daliri natin dyan, sigurado ang ating kalalagyan. Ayan. Hmm. Ayan, nanghihina na. Tamang-tama. Kaya nabili na rin po natin kasi yung ating kalabasa po na bunga ay magulang na rin. So, timing. Tapos meron tayong sitaw. Uh, hahaluan po natin ng kalabasa at sitaw. Perfect combination sila.
Mura lang po ito binenta dito sa amin. Ano lang po ito, three hundred. Pero ngayon, yung alam ko, yung talagang regular na bilihan ay four hundred dito sa baryo namin. Yung mga good size. Yung mga maliliit na reject, yan, ano, three hundred. Sa ibang lugar, di ko alam kung gaano, magkano na eh.
six hundred.
six hundred sa iba.
Mm.
Medyo mahal na pala talaga, no?
Kaya minsan lang nakakaulam ng ganyan eh. Mahal.
Hindi rin po kasi natin masisi mga kabukids, lalo-lalo na yung mga nanguhuli talaga. Kung medyo tinataasan din nila yung presyo, kasi nga napakahirap din talaga maghanap. Kahit na may skill sila sa paghuli, pero ngayon marami na pong tao eh. Marami na nagkukonsume. Kaya yung mga bakawan, eh, kumukunti rin yung populasyon ng mga alimango. So yung oras nila doon, yung pagod, kailangan din nila makabawi. Kaya ganun, yung presyo ay tumataas. Hindi katulad ng mga culture din, no? Marami. Pero itong mga nasa wild, mahirap hanapin. Linisan natin mabuti ang kilikili. Pakukuluan muna natin mga kabukids. Yan. Ayan. Habang hinihintay natin yan guys, kukuha muna tayo ng mga pansahog na gulay. Kuha tayo ng sitaw. Pwede na ba kayo? Kunin lang natin yung mga pwede ng harvestin. Para yung ipabukas na naman. Araw-araw namin ulam to eh. <laughs>
<laughs> Meron pa ako doon.
Meron pa doon. Ay.
Yung pinitas ko kahapon.
Ito marami pa. Magulang na yan.
Yung iba nasa ano eh, nasa lupa. Ayun yata ang magulang.
Saan?
Ito. Pag bumubukol na yung buto, pwede na. Okay na to. Meron pa doon, di ba?
Ito pa.
Kahapon.
Mm. Mm.
Dami pa oh. Ito mga kabukid sa nakuha natin today. Tapos, kailangan din natin ng kalabasa. Yung, yung una po nating bunga ng kalabasa, pwede na ngayon. Kaya kuha na tayo dito. Marami na kasi ngayon nakalawit na bago eh. Kaya pwede nang magbawas. Ilan na yung namuo dito, Bob?
Walo.
Walo na. O, ito. Ngayon merong buka? Wala.
Wala ngayon.
Ayan, dami na po mga kabukids. Ito, isa, dalawa. Flex lang natin ah. Tatlo. <laughs> Apat. Ito yung kukunin natin. Ito yung nauna po kasing naging bunga. Lima.
Yung maliliit doon, hindi mo nabilang.
Ah, meron pa.
Ito pa oh. Anim.
Ayan, anim. Tapos ito, pito.
Pito.
Mga cute pa sila eh.
Ito pa. Saan na yun?
Ayun, walo.
Buo na rin to. Ay! Laglag na yung kanyang bulaklak.
Buo na yan. Makintab na eh. So, kunin natin yung pinaka nauna. Ang kagandahan po kasi sa ganitong klase ng kalabasa, katulad niyan, isang lutuan, isang bunga. So, hindi natin bibiyakin na ganyan tapos lalangaw-langawin.
Hmm.
Yan ang maganda sa ganitong variety.
Butternut daw ang tawag dyan.
Mm. Okay. Meron na tayong kalabasa at sitaw. Lutuan na.
Next, ito. Malaki na.
Bukas.
<laughs> Agad-agad.
Bukas agad-agad. Prepare natin ang ating mga kailangan. Dahil ginataang ka, ano, kalabasa at ano ba? Ginataang alimango na may kalabasa at sitaw.
At sitaw.
Dadagdagan din natin siyempre nung ating panggata. Pouch na lang yung binili ko kasi yung ano pala natin doon mga kabukids, yung binuksan kong nyog, may ano, may tama na. Kaya yan na lang.
Bulokski na.
Ayan, meron tayong magic para medyo sumarap naman. Konting ano, hindi naman pala masama sa kalusugan ng M S G. Konti-konti lang. Ayan, sitaw, o sitaw, <laughs> sibuyas. Meron tayong luya, sibuyas, at mga pampalasa.
May tubo na naman, no.
Yan, ano natin agad yan, tanim.
Tanim ko yan.
Ito, kunin ko yung ano niya, yung mga tumutubo. Tanim mo.
Mm. Kasama yan sa bahay kubo.
Oo nga pala, no? Luya. Yung mga tinanim po namin, tumubo na rin yung iba. Yung iba hindi pa. Mm. Yun ang kagandahan sa luya. Ganito lang po, maano na, mapapatubo na natin. Yan, tatlo. Ding ding. Oh, ding ding. Doorbell pala yun. <laughs> Ano ba yung ano? Yung kampana? Ding <laughs> ding ding. Naka, ano pala yun?
Bell.
Doorbell pala yan. Bell.
Huwag mo na balatan.
Huwag na.
Oo, ma ano pa yan, sa, malambot pa to.
Ay, hugasan ko na lang.
Hugasan mo na lang. Oo. Masustansya yung balat niya eh. Tsaka mamura pa din.
Oh, wow.
Ganda ng kulay niya.
Biyakin ko. Nagaganda na ko eh. Ayaw kong putulin yung <laughs> tulis.
Hmm.
Para siyang avocado. Oh. Ganito po itsura niya mga kabukids. Oh, di ba? Nandito lang din naman yung ano to, mga buto. Tapos ito laman. So hindi na po namin tatanggalin yung balat kasi ano pa naman eh, sariwa, tapos hindi pa masyadong matigas. Malambot pa siya.
Mura pa.
Pinagsabay ko na yung kalabasa at sitaw kasi ano po, malambot pa naman yung kalabasa. Eh, sabay na silang maluluto. Ayan. Konting mix-mix lang. Takpan muna natin. Ganda na sirit.
Hahal- hahaluin ko lang po ito mga kabukids hanggang sa lumambot. <laughs> Sa halo pala lumambot. <laughs> Si Mama B mahilig maghalo kaya lumalambot yung gulay. <laughs> Pag naglagay si Mama B ng isang ano, ng isang sangkap, benteng halo. <laughs> Kaya ano, <laughs> mabilis lumambot.
Mabilis lumambot. <laughs>
Ito masarap tong gata na to eh. Hindi natin pinopromote pero talagang masarap siya. Ito yung ating sandigan.
Sandigan.
Yung ating ano po dito, naamoy namin, meron na palang amoy. Ito. Ito nga wala nang laman, no? Ito may konting amoy po siya. Kaya hindi na namin binuksan. Yan yung ginamit po namin na ba, ano to, yung bunot niya ito. Nilagay natin sa ating, ayun pala, nga pala, i-update natin na ilagay na po natin mga kabukids. Ayan. Diyan po natin nilagay yung mga orchids na nakuha natin dun kay Mama B. Sinabit namin dyan.
Gumanda na rin yung kanyang dahon. Fresh na.
Ayan. Lagay na natin tong gata. Creamy. Tapos, ito po yung ating ano, yung sabaw ng ating alimango kanina. Dahil malinis naman yung alimango natin, idadagdag natin dyan. Para mas masabor ang lasa. Okay. Ayan mga kabukids, pwede na natin ilagay ang ating mga alimango.
Yun. Langoy kayo dyan para masarap. Yan. Ooh, wow. Tatakpan muna natin para yung lasa ng alimango ay sumama sa lasa ng sabaw. Ha, sarap. Ayos, luto na po mga kabukids. Hahanguin na natin yan at patitikimin natin si Mama B. Pupuntahan ko dun sa bahay nila para makasama sa ating kumain. Kain na po!
Kain na, ma.
Ah.
Let's eat.
Titikman ni Mama B ang aking luto. Kain agad ah.
Siyempre. Wala nang patumpik-tumpik to.
Aba, maghugas muna ako ng kamay.
Sinundo ko pa kasi mga kabukid yung ating special guest. <laughs> Hugas muna ako ng kamay.
Sige, hugas muna kayo. Ako nakahugas na eh.
<laughs> Giba.
<laughs> Okay, kita na. Kain na.
Aba, talagang alimango.
<laughs> Pampa-high blood.
Pampa-high blood. <laughs>
Kuha ko nalalagyan ng ano.
<laughs> Minsan lang naman yan eh.
Oo nga. Hindi na, hindi na tayo nakakaano ng araw-araw eh.
Mm.
Dati, nagamukbang ako.
<laughs> Ngayon, hindi na pwede.
<laughs> Ngayon, hindi na pwede eh.
Hindi na pwede si Mama B.
Dito natin lagay yung mga balat.
Oh, yan.
Sipit-sipit.
Ayan.
Kain po mga kabukids.
Kain po. Kunin mo muna yung isa, ma.
Ah.
Para magluwag.
Para hindi masikip.
Ah.
Yan.
Oo. Laki.
<laughs>
<laughs>
Si Tita B wala. Wala dyan eh no?
Wala yata.
Bale. Tira na lang natin ng sitaw. Tita B, sitaw. <laughs>
Tuwing punta niya dito, sitaw ang ulam. Kasi hindi siya nagapunta ba? <laughs> Pag may ulam na masarap eh.
Busy. Bob, ayaw mo kanin?
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko na. Excited kasi ako sa alimango. <laughs>
Alin ang gusto mo?
Ayan.
Mm.
Ito?
Hmm. Hmm? Sa akin yung dalawang sipit.
Mm. Ba?
Gusto mo, ma?
<laughs>
Dalawang sipit?
Oh, sa'yo ma, gusto mo?
Yeah.
Dalawang sipit?
Sige lang, sige lang.
Sa kanya malaki ang sipit niya.
Hmm.
Kamay na nga lang.
Mm, sarap, no? Punong-puno yung laman niya.
Okay.
Yan. More gulay naman tayo eh. May pambawi naman.
Mm.
Yan naman yung kalabasa namin.
Hmm.
Yan na?
Yun doon na yun eh. <laughs> Yung unang bunga.
Ah, ang galing.
Pinitas na namin. Nasaktuhan.
Nasakto ng alimango.
May alimango.
Oo.
Wow.
Hmm.
Taba talaga. Mm.
Ang laki.
Basta inom lang ng gamot. <laughs>
<laughs> Ano na kagad eh.
Mm.
Sabi na kagad. Inom din ako ng gamot. <laughs> Huwag mo lang damihan, ma. Kunti lang.
Ilan ko?
Okay na siguro yun, ma.
<laughs>
Ah, ingat. Ang laki, ang laki-laki. Mm-mm.
Ano kaya?
Ayan. Ay, ano, kanyan, talagang gahaligi-haligi.
Kaya ko to. <laughs> Mm. Ha. Wow. Ma-orange.
Abo, ganda.
Mm, oo.
Oh.
Mga kabukids, oh.
<laughs> Mm.
Aligi.
Ako? Ako wala ah.
Wala.
Wala sa akin.
<laughs> Mm.
<laughs> Dilaw lang. Ito sarap po.
Mm.
Mm.
<laughs> Haligi.
Mm. Kasi wala rin pero masiksik ang laman.
Sabor.
Hmm.
Mm.
Sa mga nananghalian po, sabayan nyo na po kami.
Mm. Mm.
At shout out po sa inyong lahat.
Shout out po. Hmm, shout out pala sa aking kuya dyan sa Boracay.
Mm.
Kain, kuya. Ate Erika.
Kain tayo.
Kain tayo.
From Palawan to Boracay.
Hmm.
Mm.
Nanonood pala yung kuya ko.
Hindi mo in-expect.
Hindi ko na-expect. <laughs>
<laughs>
Sabi niya nanonood daw siya eh.
Ako nga, mama ko nanonood sa akin eh.
Mm.
Di ba, ma?
Oo, pagkatapos ng ano yan, panoorin ko na kagad yan.
Hmm? Sarap.
Grabe. Mm.
Hmm?
Ang taba nitong sa akin.
Mm.
Kaya nga.
Napunta sa akin yung mataba. <laughs>
Swerte mo.
Sino yan?
Bawal din kay mama yan.
Uh, taba rin ito.
Mm. Mm. Kanyang aligi.
Mm.
Dami, no?
Orange na orange.
Mama, kutsara kamay, ah. <laughs>
Mm. <laughs> Hindi malaman ko. <laughs> Dito na nga lang sa tabi.
Ako nga nagkamay na lang.
Tagabal sa ano eh.
Mm.
<laughs>
Hmm. Lovely lot. Si Mama B, nag-ano.
Mm.
Kumakain ng alimango.
Kain tayo.
Huli. <laughs>
Uli.
Uli ka ng mga anak mo sa puerto.
Mm.
<laughs>
Um, mamaya matatawag yun sa'yo.
Kumakain ka palang alimango, ha?
Ah, pag na-upload pala.
Sabi niya, sabi niya nga, saan nagtawag? Ma, nag-inom ka na naman ng kape. <laughs> Di ba nakita niya?
Hmm.
<laughs> Sabi ko, nag-inom ako, pero ano lang yan, konti lang.
Konti lang.
Tsaka dalawa naman kami ni Bilog sa isang tasa.
Kamo dito ka lang nagkakape.
Mm.
Lagi ako napapatingin sa kulay orange sa plato mo.
<laughs> Ano pa oh.
<laughs> Mm.
Mm.
Tawa, tawa.
Grabe no? Ang daming aligi.
Mm.
Parang manla, naalala ko yung manla, di ba? Yung buntot ng manla, ang dami.
Mm.
Ang sarap.
Basta tayo noon, ang lalaki ng ano niya, ng alimango. Yan. Tapos gaya ng mga ano niya. <laughs> Ah, aligi niya, ganyan.
Mga alige.
Hatiin natin. Oh.
Ako na.
Ikaw nga daw.
Ito kasi tanggalin mo muna. Yeah. Sarap.
Hindi magkasya sa plato ko.
Mm, dami.
<laughs> Kalahati na nasakop ng alimango.
Mapaalala ko rin sa'yo yung rice, ha.
Mm.
<laughs>
Ito ba na ito? Matagal nila maubos kasi ito nag-ano ko.
Mm.
Sinundo kita para matikman mo rin. Pero baka masobrang ka kasi.
Mm.
Hindi naman kita pinagdadamutan.
<laughs>
<laughs>
Baka kasi mapanood mo, takam-takam ka.
Mm. Sarap. <laughs>
Ay, yung Orag family pala, gusto ko shoutout.
Hmm.
Shoutout po sa Orag family kay Remly Seriaka. Shoutout po sa inyo lahat.
Kain po.
Salamat. Hanggang ngayon po, nag, ano pa rin kayo. Hmm.
Sumusubaybay.
Sumusubaybay. Matagal ng supporter ng Bukids.
Mm.
Kain gulay? Mm.
Magpitas ako. Bagong pitas ang kalabasa namin. Bagong pitas yung sitaw ma.
Mm.
Sariwa.
Tapos, tamba ng alimango. Aba,
Hmm. Bagong huli.
bagong huli ang alimango.
Tapos ikaw bagong dating.
Mm. <laughs>
<laughs> Tahimik kayo. <laughs> Kanya-kanyang kutkot.
Ma ano eh, ma maistorbo ang subo pag <laughs>
Pagpanayan satsat.
mm.
Pawis-pawisan dito. <laughs> Nagutom. Na-excite.
Mm. Sarap eh. Ngayon na naman lang makatikim na alimango. Matagal na naman.
Mm.
Mga limango tayo, dalawa.
<laughs>
Ikaw taga-dukot. Dati mga ilang kilo na dadala ni Lolo Kalaw kapag umuwi.
Ah, ano yan? Lima, sampu, ganyan ang ang ano niya.
Dami.
Kada araw.
Hmm, kada araw. Puno yung ano niya, yung panggal.
Mm.
<coughs> Basta ito, ganito laki ang mm, ano yan, yung ang tawag dito, yung tam, ah, pinakamaliit, yung magbaba dyan, ano na yun, reject na yun.
Pinakamaliit. Reject.
Mm.
Kaya pag reject ka ba, dami.
Yung tatay po kasi ni Mama B, lolo ko, ay ano po, mag-aalimango po dati nung nabubuhay pa. Noon po kasi dito sa amin talaga maraming alimango. Ngayon marami pa naman kumpara sa ibang lugar. Pero malaki na po yung na-decline ng ano, population.
Mm.
Marami nang nanguhuli kasi marami ng resort.
Mm.
Hmm.
Nung nag-boom yung turista sa ano, dito sa Palawan. Yun, marami na rin ang huli. Kumunti yung alimango. Noon, magkano yung kilo, ma?
Yung ano pa lang, fifty pesos ang isang kilo.
Hmm?
Hmm.
fifty lang?
fifty pesos. Ganun, fifty pesos na yan. Pero ma'am, mura pa rin naman bilhin nun.
Hmm.
Kaya parang parehas na rin ngayon.
Mm.
Pagtaas ng alimango, mas din ang bilihin.
Puno na yung plato mo, hindi mo nilalagay doon.
Hmm? Hindi. <laughs>
Puno na yan.
Nga
Ah, bakante na dito.
Nagluwag na sa'yo, ma.
<laughs>
Hmm.
Pangmukbangan sana si Mama B kumain eh.
Hmm.
Kaso hindi na pwede.
Hindi na pwede. Sayang.